Tumaas pa ang bilang ng mga nasawi sa Super Typhoon Pablo. Ito ay habang patuloy ang isinasagawang search and retrieval operations sa mga lugar na sinalanta ng kalamidad. Ayon sa report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, umabot na sa mahigit tatlong daang katao ang nasawi sa pananalasa ng Bagyong Pablo. Kabukod pa rito, ang marami pang bilang ng nawawala. Para sa latest update tungkol sa pinsalang dulot ng Bagyong Pablo mula sa aming tagapagbalita, Perceline Pialago nag-uulat ng live mula sa N D R R M C. Perceline?
Kirby, magandang tanghali. Dito nga sa N D R R M C, ramdam na ang spirit ng bayanihan dahil tuloy-tuloy ang pagdagsa ng mga relief goods. Dadalhin ito sa ating mga kababayan na nasalanta ni Bagyong Pablo sa Mindanao, lalong-lalo na yung ating mga residente na apat na araw nang nakinukulang ng supply sa iba't ibang evacuation centers. Hindi pa rin makabangon ang mga dalawampu't limang probinsya na labis na natamaan ng hagupit ni Pablo mula sa Regions four B, six, seven, eight, ten, eleven at Caraga. Mula nang pumasok ito sa bansa, forty-eight thousand three hundred seventeen na pamilya na ang labis na naapektuhan. tatlumpu't walong libo sa kanila ay nasa iba't ibang evacuation centers ngayon. Sa one P M update ng N D R R M C, nadagdagan ng pito ang ating casualties. Umakyat na ito sa tatlong daan at tatlumpu't dalawa. Sa laki ng bilang nito, tatlumpu't dalawa lang sa mga bangkay ang may kumpirmado ng pagkakakilanlan. Apat na raan at labing isa naman ang bilang ng mga nasugatan. Karamihan sa mga ito ay nagmula sa landslide sa New Bataan, Compostela Valley. Samantala, tatlong daan na at pitumpu't siyam ang naiulat na nawawala sa mga otoridad. Pakinggan natin ang pakiusap ni Benito Ramos sa publiko.
Matter. Uh, you have your relatives here. Uh, you are earning there, uh, so I I urge you to uh, please assist also uh, our brothers uh, in uh, Mindanao and all the, the uh, like-minded uh, Filipinos uh, to please assist. Uh, although we have enough, but uh, in the spirit of Bayanihan, we are uh, ready to accept any donations uh, coming from anywhere, either local, national, and international.
How long do you think would the operations?
Kirby, inaasahan nga na sa Biyernes lalabas na si Pablo sa Philippine Area of Responsibility. Pero dahil papatapos na ang linggo, aminado si Usec Ramos na nasa search and rescue operations pa sila, pero hindi nila isinasantabi ang kanilang relief operations. Nananawagan ulit ang, ang ahensya sa publiko para sa kanilang mga donasyon. Maaaring tumawag lang sa D S W D hotline sa zero two nine five one seven one one nine. Kirby.
Perceline? Uh, kanina nabanggit mo na three hundred thirty-two na yung bilang ng mga nasawi at tatlumpu't dalawa pa lamang yung may mga pagkakakilanlan. At nabanggit mo rin kanina na three hundred seventy-nine pa yung nawawala. Ano na yung dapat gawin ng pamahalaan tungkol dito?
Ah, Kirby, ngayon ang ahensya, ayon kay Usec Ramos, nagpadala na sila ng kanilang helicopters doon. Naman na ang Army ay hindi pa makapagsagawa ng search and retrieval operation, partikular na dun sa landslide na nangyari sa New Bataan, Compostela Valley dahil nga sa lakas ng tubig at putik. Pero karamihan sa mga nawawala ay nagmula doon sa landslide. Ito tungkol naman dun sa mga pagkakakilanlan na maidentifikasyon, lahat iyon, yun lang yung mga yun lang yung mga bangkay na may kumpirma ng pamilya. Yung Yung iba hanggang ngayon ay wala pa. Kirby.
Alright. Ah, kanina nabanggit din ni Usec Ramos na tumatanggap sila ng mga tulong galing sa mga pribadong sektor. Ano naman ang pangangailangan pangkailangan ng N D R M, N D R R M C sa mga panahon na ngayon?
Ah, Kirby, part, ah, particular sa pangangailangan, basic goods lang ang kailangan. Pagkain, tubig, lalo na gamot. Dahil karamihan nga sa mga sugatan ay mga bata at mm. wala nang medical assistance doon sa lugar at manananawagan sila sa publiko na dagdagan na rin ito ng mga ekstrang damit dahil sa sama ng panahon, malamig doon at nadadagdagan na ang may mga sakit.
Alright, maraming maraming salamat. Perceline Pielago nag-uulat ng live mula sa N D R R M C.